Hello po mga katrops! Bali ito na naman yung inyong trops. Bali ngayong araw na to mga trops ay kailangan na po natin magpasipsip ng Poso Negro mga katrops dahil umapaw or puno na ang ating Poso Negro. Hindi natin magamit ngayon yung ating C R.
Oh no!
Napapabawas na pa naman ako. Pwede bang mag-C R sa inyo? Dito po kasi nakalagay yung Poso Negro namin. Ngayon, dito po namin sana pabubutas. Ayan, tignan nyo po yung tubig. Umapaw na sa C R. Pati dyan sa bowl, ayan po, punong-puno. At ayan na nga po, binomba na ng binomba ni Bunso. Pero wala pa din.
Oh no!
At ayan po, napagpasyahan na, butasan na po dito banda. Ayan, binubutasan na po nila.
Oh no!
At nang tinusok na nga nila, ayan mga katrops, sabi wala daw po dito banda dahil medyo matigas pa. At eto pa mga katrops, para sure na, banda sa gitna na sila nagbasag ng tiles. At ayun na nga, eto na nga ang hinahanap nilang ginto. Gintong poops pala. At ayan po mga katrops, siniset up na po at inaayos na nila yung mga tubo dyan. Ang lalaki ng tubo dyan na pangsisip-sip mga katrops. Pasintabi po sa kumakain. Ayan po mga katrops, binaba na po nila yung kasama nila dyan sa ilalim para po malinisan pa yung nasa loob.
Oh no!
At siya po yung nagtatanggal ng iba pang mga basura at iba pang tumigas na poops namin mga katrops.
Oh no!
Ayan po mga katrops, hinihigop na dyan yung ibang mga dumi at pag mga matitigas na bagay or hindi kaya ng tubo nila, kukunin ng kasama nila para ilabas mga katrops. Tulong-tulong po sila dyan mga katrops kung paano nila malilinisan ang ating Poso Negro.
Wow!
Hindi po biro ang ganyang trabaho nila mga katrops. Bukod sa iba-iba na po ang amoy dyan sa ilalim, kaya dapat po malakas po ang sikmura nyo. Kaya salamat po sa mga nagtatrabaho sa ganyan at salamat po kila kuya na malinis magtrabaho at masipag. Ayan po yung machine na ginagamit nila para sa pangsipsip ng ating mga dumi.
Mm?
Ayan po mga katrops, sinisilip na po nila kung may mga dumi pang matitigas sa ilalim. Pero wala naman po, kaya ayan, nagbuhos na po si kuya dahil palabas na siya. Ayan po, binuhat na po siya ng mga kasama nila para diretso ligo na siya sa banyo.
Ayan po ang kinalabasan ng nilinis nila. Bali putik na po yan sa ilalim at wala na po yan masyadong dumi.
Yes!
Dahil tapos na sila dun sa pagsipsip, ayan, magtitimpla na si kuya ng semento para ipangsara doon sa nabutas mga katrops. At pagkatapos maghalo ni kuya, ayan, si Papsi na po ang magsasara ng ating Poso Negro dahil may iba siyang gagawin. Nilagyan niya po ng butas sa gitna para in case sa susunod na papasipsip tayo uli ay bubuksan na lang yung takip dyan. Eto na mga katrops, na sementohan na po ni Papsi. Ngayon, problema ang tiles. <laughs> Kaya sa mga nagtrabaho at naggumawa ng Poso Negro namin, salamat po sa inyo. At sa mga gusto pong magpasipsip ng Poso Negro dyan, kontakin nyo po sila or tanong nyo sa akin. <laughs> Masipag at malinis po silang magtrabaho mga katrops. Kaya hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood. Ingat po palagi. God bless. Bye-bye!